Mga kabatler, kumakanta ng aking kaibigan. Yes! Kanta mo sila, be.
Makulay ang buhay ko hanggang sa pangarap mo.
<laughs> Tangina mo, nakita yun sa video, gago ka.
Ito ka butler.
Tangina mo. Ayaw ka. <laughs> Laki ng bunga mo dyan.
300 budget.
Panglo.
300 budget.
Ano ba? 300.
300 budget.
Ito na si Pini. <laughs> Pini Girl Pusit.
Maasim eh. I miss this.
Ah, yeah.
I miss this. Oh.
Namiss mo pa dyan, te?
No.
Bakit?
Kanino ba yan?
Yung computer nandyan eh.
Ay ba yan?
Oo. Ngayon din ata.
Para pala siya.
Yung narinig yun. <laughs> Alay kayo ipopost ko to mga to. <laughs> So, guys, ano na kami guys. So,
Vlogger na pala.